Yan mga master, punta naman kami sa tower sa Parola. Kung makikita niyo yung tower na mataas doon, pupuntahan natin. Galing tayo sa may lagoon doon. Hindi lang tayo nakasakay sa balsa kasi nandun sa kabilang side. <laughs> Sayang.
Te, manya.
Ayan na guys, punta tayo sa Parola guys.
Sana makaabot pa yung ating
Akyatin natin yung lighthouse ng Apo Reef. Kung kaya natin akyatin.
Kaya kaya yan.
<laughs> Yung mga kasama natin, no? Nauna na.
Dito tayo guys sa may
Ay, daan na yun. Ay, sa lagoon din yan. Yat.
sa labog din yata yan.
Exercise, oh!
Ano to, helipad?
<laughs>
Helipad siguro to.
Gusto mo nang mahihirapan, dito ka dumaan. Pero kung madali, dito na lang.
Siyempre, ganyan pa tayo hirap na hirap, dadaan ka sa mahirap.
Grabe.
Mga sir.
<laughs> Nakakapagod. Woo! Mahirapan, ang dami maganda. Sa taas ng parola ng Apo Reef guys. Maganda dito sa taas. Hangin.
Baba na tayo guys. <laughs> Baba na tayo.
Hoy, tubig yan!
<laughs> Kinakabahan na si Kaboy Boy.
Ayoko na umulit.
Kabado na.
Pangako, ayoko na talaga umulit.
Kabado na.
Dito lang ako nakaramdam ng kaba.
Natakot mo ba?
Pangako, ayoko na talaga umulit. Isa na lang yun. Promise, gid.
Upo muna tayo, upo.
Cross my heart.
Ah, madali, mas madali pala bumaba.
Pangako, idol. <laughs> Pag magyayak is parola, doon lang ako sa idol.
Grabe. Oh.
Kung magtingin sa baba, sa hagdan lang ko lang tingin. Ay,
Huwag kayo magtingin sa baba, huwag kayo magtingin sa taas.
hagdan lang tingin sa hagdan hapakan.
Idol! Pangako, hindi na ako ulit magyayak dito sa parola.
Sa hagdan lang tingin.
Malapit na, malapit na. <laughs> Malapit na, malapit na. Woo!
Oy, mga misis nyo!
Atras. Baka ma... Putol ha, putol.
Ay, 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 ay.
Ano? <laughs> Ano yan? Back to back?
Hindi na mga kaboy-boy, hindi na talaga ako ulit aakyat dito.
<laughs> Yan mga idol, mga idol, mababa na kami! Yan, back to back! Back to back kayong dalawa! Yan, ginusto nyo yan.
Tignan nyo.
Ayaw na namin umulit. Ay, salamat sa Diyos.
Oh, kanino tubig, kanino tubig.
Ay!
Ang tubig na naiwan.
Tubig ko, kanino to? Sa akin yan, sa akin.
Ah. Grabe.
Survive sa lighthouse.
Taas.
Ay, salamat. Nakababa na tayo guys. <laughs> Grabe.
Para nakakaano eh.
Grabe naman.
Para maranasan nyo rin yung naranasan ng kaba.
Oh, nakarating na kami sa Paris.
<laughs> Paris.
Paris. Di ba? O Paris, di ba may ganyan, no?
Paris, France.
Paris.
Yun guys, kabababa lang natin galing doon sa may taas. Sa taas ng tower. Ang taas, nakakatakot dun sa taas. <laughs> Ang saya ng mga kasama namin, oh. Yan, shoutout sa mga Paradise Vloggers. <laughs> Yan guys, ito na yung ganap sa amin ngayong gabi, oh. Kainan time. Ayan. Mga Paradise Vloggers.
Kakain ako ng marami kasi inakyat ko yung parula kanina eh. Yung umakyat ang todo kanina sa parula na nakatal, kumain ng marami.
Oh, yung lumutla kanina sa parula.
Kain muna kami mga master.
Kain ng kain.
Ayan guys, ito.
Kain lang.
Kain tayo.
Si sir, ang totoo nag-diet.
Christian.
Sir, kanang imong mga grupo sir. Kaon lagi wala ni sir.